So mga guys, so ito yung pangatlong silo, no, na style. So tuturo ko sa inyo kung paano yung isa lang yung gamit na ganito, no? Yung ganito. Isa yung gamit ko na ganito. Dahil kung minsan kapag gumagawa tayo ng trap sa gubat, ano, medyo walang kahoy. Yung kinakailangan natin mag-improvise ng ibang klase ng trap para maka-trap tayo dahil ano, kapag nakahanap yung kahoy. So tuturo ko sa inyo kung paano gamitin ng ganito. So tara, sige. So dito, ito yung ano, tatali natin. So pareho lang. Pareho lang, ano. Tingin ko lang. Mahaba. So tatali ko ng ganito. Ganito siya, no? Para ano, yun. So siguro naman alam niyo kung paano maggumawa ng ganito. So tali. Yan. So mga guys, so ganito lang yan. Ito, no? Depende. Pwedeng pag ganun, no? Yung kanyang harapan. Basta ito nakaganon o dito sa kabila para umayon sa, no? So papaltak ko lang para hindi tayo mahirapan. So ganyan. Ganyan siya. So kung minsan pwede nating lagyan ng ganito, no? Para kung kaya lang alisin natin para mas okay. So mga guys, sa pangkailangan dyan para mabuo yung trap na ganito is madali lang naman yung mga kailangan dito, no? Humanap ka lang ng sandali, ah. Sandali, kuha lang ko ng dito. Hanap lang ako, ah. Medyo hirap tayo sa paghanap ng kahoy dito, eh. Maraming kahoy, kaya lang hindi maganda yung mga ayos, no? Yan. Humanap kayo ng ganito, no? Yung, oh, ganyan, kahit ganyan lang. Na, ano, ilalagay natin dito sa kabila. Para, ano siya. Ayan. May, so, ito, mi-measure lang natin kung ganyan, no? Yan, yan siya. Yan. So, pwede natin lagyan pa natin ng ganito. Yan siya. So, kung titingnan natin, eh, ganito lang yan. Ay, medyo kamali, ah. Medyo nagkamali tayo. So, pwede, ganun pala yun. Ano, sorry. Ganyan siya. Nakaharap siya pala doon. Para, no? Kala ko, ganyan yun. So, nakaharap siya doon sa, ano, dito. Lalagyan ng kanyang pamaan. So, ayan. Sandali, i-adjust ko muna to, no? I-adjust lang natin para siya. Yan, siya, no? Mga guys, pwede, madali lang naman ito, no? Try lang natin ganun. Ganyan siya. So, ganyan siya, no? Kaya lang, parang mataas. Pwede natin ibaba, no? Babaan yung ito. Babaan para mas okay. So, ganyan siya. Medyo mahaba ito, ah. Madali lang. Yan. Ganyan siya. Medyo, mali yun. Mali naman tayo. Ganyan, ano? So, mga ka-hunter, yung mga guys, so, pwede natin yung paglagay ng silo dito is ganito, no? Dali. Pwedeng pahiga. No, ganito. Lagyan lang natin ng mga kahoy o yung ramak. Ganyan siya. So, asa actually, ayusin mo lang. So, ito, pwede itong magamit sa, ito, oh, pwede itong panglabuyo, no? Then, kagaya ng kaninang pinakita natin. Kaya lang, iisa yung kanyang ganito, yung apakan para hindi masyadong mapansin ng mga ano. So, pwede natin lagyan ng ganito, oh, yung mga dahon o yung mga Para hindi lupa, para hindi masyadong ano, nakita ganyan. Ganyan siya. So, pag try natin to mga guys, so ganito lang yan, no. So, ito, iisa lang, kaya medyo mahirap apakan. Kaya lang, ito yung applicable sa mga magagaling na labuyo na mahirap hulihin. So, ganyan lang yan. Try natin mga boss. Yan. Yan siya. So, ganyan lang yan, mga boss. Madali lang, no? Kaya lang, so, meron itong alternative, ano, para sa mga, yung may mga pamain na sa pangbayawak. Ito yung ginagamit ko kasi dahil mas madali. Madaling gamit gawin. So, pareho lang din, no? Ganyan. Ito, ano ito? Sandali ha. Baba yung ganyan. Ganyan. Ganyan na. Ganyan lang, ano, mga guys. Ganyan siya. So, yung mga pangbayawak. So, yung usually bayawak lang yung ano dito. Kaya lang pwede yan sa mga gumagapang, kaya gaya ng ahas. Ito yung mga ano. So, ganito. Kanina, yung ginawa natin is pa ganito, no? Pahiga. Kaya lang, pwede yung patayo. Patayo yung paglagay ng tali natin. So, kagandahan na, pinakamaganda na paglagay ng silo, eh, dito. Dito mo ilalagay. Wag dito. Dahil sigurado, makukuha ito, no? Gagaya na, tignan natin. Sigurado ito, isasali na yun, eh. So, ganyan. Ay, medyo nagkamali tayo ng konti, ah. Kaya lang talagang ganun. Kaya ganyan yung style ng, ano. Medyo mataas ito. Pwede nyo yung babaan yun. Yung habaan nito para bumaba ito ng konti. So, ganito, yung sinasabi kong, ay, medyo hindi ito matigas. No, ganito lang yan mga boss. Para, no, lagyan lang natin ng ganyan. Para hindi siya, ano, tinitiklop, tinitiklop. So, lagyan lang natin ito. Ganyan siya. Boss, pinakamaganda eh, set up natin doon, ano. Yan. Yan. So, ibaba natin doon. Sa level nun, i-level natin para kahit doon manggaling yung ano, yung usually bayawak, yung madaling makuha dito, no. So, lagyan natin, no. So, ngayon, mga guys, is, papakita ko kung subukan natin, ano, try natin kung effective ba yung ganito o wala. Kaya lang, so, ganito yan. Ganyan. So, bali ito yung bayawak. So, yung bayawak, pag maglalakad yan, ganyan. So, yung katawan niya, yan yung bababa. Yung mga ano, so, ganyan yan. Ganyan, oh. Ito, dito siya. Ganyan. Ganyan siya. So, nakuha na siya. So, yung ganitong trap eh, style ng trap eh, may dalawang klase ng paglagay ng silo, no? Yung pahiga at yung nakataas. Nakatayo. So, ganyan lang mga boss. So, maraming salamat, no? Mamaya, papakita naman natin yung iba pang mga klase ng trap dahil medyo marami-rami naman yung pagkakaalam natin. So, para sa toturial, ipapakita ko rin na rin sa inyo, no? Para minsan na. So, salamat. Abangan nyo na lang yung next na video.